Alam nyo ba na makakagawa kayo ng ganitong klaseng candies gamit lamang ang balat ng pakwan? Yes, mga mi, at dahil napapanahon na nga ang pakwan, kahit saang sulok tayo ng palengke or kalsada, merong nagbebenta nito.
Kan.
Kaya naman, eto nga at susubukan natin itong gawing candy, mga mi.
Kailangan
Kailangan lamang babalatan po natin ito na maayos. Saka naman natin ito hiwain ng naayon sa gusto nating laki or liit. Bale, ganitong klaseng pagkakahiwa lamang po yung ginawa ko, mga mi.
pag
Pagkatapos naman po nito, kailangan lamang hugasan natin ito ng mabuti. Saka naman po natin ito papakuluin, kaya naman dito sa aking kawali, inilagay ko na nga itong pakwan, saka naman ako naglagay ng tubig. Then, tatakpan lamang po natin ito, papakuluin po natin ito ng mga seven minutes. Makalipas nga lang pong seven minutes, eto nga at hahanguin na natin ito.
At
Pagkatapos nga po, ang sumunod naman na proseso dito sa aking planggana, naglagay lamang ako ng isang pitsil na tubig, saka ko po ito nilagyan ng one fourth cup na asin.
naglagay Yes.
Yes, mga mi, dahil nandito po tayo sa proseso ng pagbababad ditong ating mga pakwan. Bali, binabad ko po ito ng overnight, then kinabukasan nga po, ito na yung itsura niya, mga mi.
Bali. Kaya
Kaya naman, tatanggalin na natin ito dito sa ating pinagbabaran at pagkatapos nga po nito, babalawan natin ito ng tubig. Hindi ko na lamang po naipakita yung pagbabalaw ko, mga mi. Pagkatapos nga po itong banlawan, i-drain ko po ito ng mga isang oras.
Dumako
Dumako naman tayo dito sa aking kawali, naglagay lamang ako ng one and a half cup na asukal.
Then
Then, naglagay lamang po ako ng three fourth cup na tubig, saka ko lamang po ito iniluto. Hanggang sa lumapot na nga po ito, mga mi.
Yung
Yung tipong papunta na po ito sa pagkakaramelize, kaya naman eto, mga mi, inilagay ko na nga po itong pakwan.
Then
Then, lulutuin at hahaluin po natin ito hanggang sa kumapit na nga po yung asukal dito sa ating mga pakwan.
hang
Hanggang sa maging ganito na yung itsura nila, mga mi, yung tipong matutuyo na po sila. Kaya naman eto nga po at tatanggalin na natin dito sa ating kawali at idediretso po natin ito dito sa ating puting asukal.
Yes.
Yes, mga mi, kailangan po talaga lalagyan din natin ito ng puting asukal para maiwasan po na dumikit itong ating mga candies.
Mas
Mabanggit ko na rin po pala, depende po sa inyo kung gaano katamis po yung gusto nyo sa magiging candies nyo. Bali, ito po pala yung itsura nila pagkatapos ko po itong mailagay dito sa puting asukal.
Bali
Sa proseso na ito, mga mi, dito lang po talaga tayo matatagalan.
Sa Dahil
Dahil nga wala naman tayong dehydrator, kaya naman hahayan lang natin itong mahanginan hanggang sa matuyo po sila at mawala na po yung pagkamasa-masa nila, mga mi.
hang
Kung naghahanap kayo ng legit, authentic, original na pure organic barley na galing Australia, pwedeng pwede kayo mag-order sa akin, mga mi.
ni li
Legit and authorized distributor po ang mami.
a at
Laro na masaya game. Dahil dyan, meron tayong pa-cashback na one hundred sa magkakasya ng two hundred. Kaya naman, mag-download at mag-registered na gamit lamang ang iyong cellphone number.
red gar
Gagawa ka ng password mo, din yung verification code na sisend sa'yo, then confirm mo lang yan agad-agad, meron ka ng account. Meron din silang pa-daily bonus, mga mi, at kung mag-withdraw ka naman, ako napaka-easy lang.
meron
Click mo lang yung withdraw, then bigay mo lang yung info na hiningi, tapos agad-agad makakapag-withdraw ka na.
do
Kung gusto mo rin maging agent nila, mga Mi, pwedeng pwede naman.
kung
Pero paalala lamang po, bawal ito sa mga bata at gawing libangan lamang po.
Pero
Kung laro naman palang pag-uusapan, dito na ako sa color game kasi napaka-easy na laruin.
Kung
At kahit piso-piso nga lang ang itaya mo dyan mga mi, pwedeng pwede mo mapalago yan.
in
Bukod nga dito sa color game, meron din naman to sa coin at marami pang ibang laro.
Yan.
Ikaw na lang talagang bahalang mamimili mga mi.
Ikaw.
Pero inuulit ko po, bawal ito sa mga bata at gawing libangan lamang po.
Pero
And syempre, kailangan po hinay-hinay lamang.
O.
Kaya kung gusto mo rin makapag-cash out at makaipon ng coins na paunti-unti, mag-download at mag-register na.
Kaya
Nasa comment section po yung link.